Panibagong araw, panibagong kalokohan.
Sige.
Ganito ang gagawin natin. Makinig ka. Kunwari ikaw ang nanay ko.
Oh.
Tapos, syempre natutulog ka dito.
Oh.
Tapos ngayon, yung sinabi ko sa iyo na hihingi ako ng numero na habang natutulog ka sabi mo, Jis, Jis. Tapos sabi mo, Nay, ano pa kasama ng Jis? Nay, baka tumama tayo. Tapos tulog ka pa rin. Jis, Jis. Pero huwag ka tatawa.
Oh.
Baka, <laughs> bago mamaya, inay, ano ka dugsong inay?
<laughs> Oh, tawa ka na naman. Sige.
Tapos, sabi mo, <laughs> sabi mo, lapit.
Ah.
Sabi ko, inay naman. Sabi ko, numero, ba't artista naman sinasabi? <laughs> Ganon.
Ah.
Ha?
Ah.
Tapos sabi mo, lapit. Tapos, edi, kung nakapikit ka pa na, inay, inay, gumising ka. Anong pang kadugsong? Huwag lapit. At artista yun.
<laughs> Ah, bago.
Alam mo na. Naka, ano ka lang.
Nakahiga lang.
Nakahiga ka lang.
Oo.
Dito.
Mm.
Sige nga, ah, practice tayo.
Yeah. <laughs> Ada.
Yan. Kunwari, ako'y, ako'y, ano, <coughs> galing dito ako.
Ah.
Ikaalis ka yan. Doon ka sa kabila. Yan. Kita ko dito, lapit. Layo ka na konti. Yan, ba, sundan mo ako. Kunwari ako'y galing dito. Tapos, sabi, hmm, naungol ka daw. Hmm. La lapit, lapit ka.
Mm.
Di naungol ka kunwari.
Mm.
Naungol ka, tapos sabihin mo ay, hmm, hmm.
Mm.
Huwag ko na nanaginip ka, pumikit ka.
Ah. Sige.
Naungol, hmm. Tapos gigisingin kita.
Mm.
Eh, umungol ka.
<laughs> Mm.
Tapos, hmm, sabi mo.
Mm.
Tapos, tapos magsasalita ka ng Jis, Jis, sabi. Tapos, lapit.
Lapit.
Huwag yun ay lapit, Jis lang. Ano kadugsong ng Jis? Baka tumama tayo sa waiting.
No, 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 no.
Ali, sabi mo, lapit.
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 Ay. Putang ina dyan. Hayop kayo.
Sabi,
Puta ina.
sabi mo, sabi mo, hindi ka pa.
Lapit tayo. Niliguan niyo ako. Tuloy ako naligo na.
Mali, ibig sabihin, maligo tayo ngayon.
Basang-basa. Ang sakit ang ulit, pinatukan ako ng ano, yung planggana doon eh. Sakit ang ganito ko eh. Lagot eh.
Patay ka na.
Ah, ano nangyari? Lapit.
Mamaya.
Ah.
Please.
Ma.
Paano? Mm, please, follow, like, and share.
Ma.
Na-prank na naman ang maring.
Naprank na naman ako. Basa nga ang katawan, di naman. Basa ang katawan.
Sige, patay mo.